Yun, what's up, what's up mga ka-helmet? Naghanap ka ba ng couple helmet na plain colors? Try mo to. Yun mga boss, tignan mo naman tong couple helmet na to. Isang G T Pro na full face, tapos isang R X five na half face. Tignan mo naman yung lens, parehas sila na blue, na naka-iridium. Ayan, sa mga partner ninyo na ayaw mag full face, pwede nyong gamitin yung half face. Yan, couple na yan. Kung gusto mo naman ng ibang kulay, meron din tayong ibang kulay. Siyempre mga boss, kung naghanap ka naman ng ibang kulay, try mo rin itong kulay na to. Ito mga boss, matte black na G T Pro at matte black na R X five. O diba, tignan nyo, napakaangas. Ang bestseller na kulay ng Evo helmet sa G T Pro, tsaka ng R X five. Matte black. Ganda ng kulay oh. Diba, tingnan nyo naman yung lens, partner na partner din yan. Siyempre, dual visor na pareho, meron din silang free clear lens. Astig. Mga boss, kung gusto mo naman ng glossy black, meron din tayong glossy black. Ito naman mga boss, yung glossy black na kulay, G T Pro tsaka R X five. Siyempre, pagdating dun sa kulay, parehas sila, meron siyang parang glitters. Ayan o, kung mapapansin ninyo. Ayan, terno na terno yung kulay niya. Yun nga lang, medyo may pagkakaiba sa lens. Kasi, uh, rose gold yung nandito sa G T Pro. Pagdating naman sa R X five, silver kasi yung naisalpak. Kaya medyo hindi parehas yung lens niya. Pwede naman kayong bumili ng lens kung gusto nyo maging terno talaga yung kulay. Marami namang nabibili sa aftermarket na mga lens ng R X five tsaka ng G T Pro. Astig din ng glossy black mga boss. O, diba? Yung mga couple helmet natin sa full face G T Pro at saka ng R X five. Kung gusto mo naman ng modular yung isa, ito check mo to. Ayan mga boss, kung modular naman yung hanap mo sa couple helmet tsaka isang half face, pwede kong isuggest sa ito, B X R five thousand, tapos itong R X five. Parehas din ang kulay nila. Meron din siyang glitters. Ayan o. So, terno na terno yung kulay niya. Pagdating din sa lens, naka-silver lens din yung B X R five thousand. At the same time, yung R X five. O, diba? Bagay na bagay. Astig. Siyempre, kung gusto mo rin ng matte black sa modular, meron din tayong matte black. Tapos, meron ding pearl white. So, yun mga boss, yung pwede nyong pagpilian sa mga couple helmet natin. Limited stocks lang tayo mga boss. P M na lang kayo sa page, Helmet Industria main page. Magre-reply ako kagad. Siyempre, ride safe lagi mga boss. Kita-kits na lang tayo dito sa hideout. Peace out.